Hello everyone! Welcome sa ating tutorial para sa mga nagtatanong kung paano mag-cash in sa Bibo gamit naman ang GCash. Kung meron kayong mga kaibigan na gustong magbayad sa inyo and then gamit naman nila ang kanilang GCash, ano yung dapat ninyong gawin? Sa inyong Bibo app, pwede kayong mag-generate ng QR code. Paano nyo i-generate yon dito sa inyong app? Click nyo lang itong QR code, yung nasa ilalim, yung sa gitna. Dito, mag-generate ka ng QR code. Dahil ikaw yung babayaran, so kailangan mong isend yung QR code. So paano niyan? I-click nyo lang itong generate QR code. And then, mag-generate na ito. Pwede nyong i-download itong QR code na na-generate or i-share nyo na. Mas maganda i-download nyo yan. Then, maisi-save ito sa inyong photo and isend nyo sa WhatsApp. But be careful din kung paano nyo isi-send din yung mga details. So, isend niyo sa inyong kaibigan na magsisend ng payment sa inyo yung QR code na yon. And then, assuming na isend nyo na sa kaibigan nyo, so yung kaibigan nyo ngayon, sa kanyang GCash, syempre dapat meron siyang perang nakapondo sa kanyang GCash wallet. And siya naman na magsisend ng money sa iyo. So, cash in sa iyo, sa kanya naman cash out. Ang gagawin niya ngayon, yung inyong QR code na na-generate na natanggap niya sa kanyang GCash account,
Click yung generate QR code, tapos upload yung QR code.
Magpa-proceed na ngayon sa payment method. Dito sa GCash niya, babawasan yung kanyang load. Ito yung kanyang mga details. So ilagay natin, let's say 50 pesos. And macha-charge sa GCash account, maisesend naman sa iyong Bibo account. Okay, so pagka okay na lahat yung details, i-screenshot nyo yan para isend nyo dun sa isend sa iyo para meron kang record sa lahat. Okay, then click send money. And then ito, meron lang charge. Makita nyo, 15 pesos yung charge. So, nagsisend ka ng 50. So, kailangan pagka ikaw nagsisend ng pera, Meron kang enough amount para sa charges din. Ito, 15 pesos yung charge. So, i-click nyo lang yung confirm and then pay 65, pero yung matatanggap niya is 50. Yung 15, ito na yung charges nung pag-transfer. Ganon din sa mga bank charges pag nagpapadala ka ng pera. So, okay lang yung mga charges na yon. Then, pay PHP 65. Makaka-receive ka ng OTP doon sa registered bank account mo or registered phone number. And then, check mo yung OTP and ilagay mo lang dito yung OTP. Okay, so iwasan nyo lang na ma-scam. So be careful sa inyong mga transaction lagi. And ito na ngayon yung chinek ko sa aking phone, na-receive ko yung OTP. So ilalagay ko lang dito yung OTP. Then click submit. Bank transfer complete. Makita nyo ngayon. So kayo naman sa Bibo, makikita nyo yon, matatanggap nyo na yung amount na na-send sa inyong wallet account sa inyong Bibo. Hintay-hintay nyo lang, of course, yung transaction, and hindi rin ganun ka bilis, hindi naman ganun kabagal. As long as makita nyo kung yung transaction ay nagtutuloy-tuloy. So, napakaganda at napaka-convenient gamitin yung mga payment system na galing sa ating mga application, GCash to Bibo, Bibo to GCash, pwede mong gamitin yan. So, napaka-convenient pagka meron kang gustong padala ng pera, pwede mong gamitin ng Bibo and then pwede rin nilang gamitin ang kanilang GCash. Pwede mo rin gamitin ng Bibo sa pagbayad mo ng mga bills. Tingnan natin dito, marami mga bills dyan. And kung ano man yung mga kailangan mo pa dyan, masesend na sa'yo. Ayan, pumasok na yung pera. 50 pesos yung sinend. Kanina 480 lang yan. Ngayon, 54. So, pumasok na yung pera. That means very safe yung pagpapadala ng pera from GCash to Bibo. Ganyan po ang paraan para mag-cash in gamit ang inyong QR code. Thank you very much. Welcome once again. See you on the next tutorial.